Ah! Ah! Grabe.
Alis ka dyan! Ayoko ah.
Kahit ang ano, bike.
Wala natin sa naman oras na ito. Ay, ba? Subukan mo mag ano? Wala sa loob. Ha? Wala sa loob. Ha? Wala sa loob. Hindi pa panay ko to eh. Ha? Ito panay ko to eh. Bukan talaga, bukan talaga.
Ah! Michael Panelo in the house! Mamasyal lang muna kami. Tamang trekking kami ng grupo.
Mamasyal sa gubat. Magpapahirap.
<laughs> Then dito lang. Nasa Rodriguez Rizal lang din kami. Naisipan lang namin
Buti pala lakad.
umakyat ng Espadang Bato.
Kasi kung nakabike, punta na, ahon pa pala yan.
Tuloy-tuloy.
Tulog na sa gilid lang.
Kasi ganyan yung matarik na paroda, no?
Oo, yung
Ina.
Sarap ng tulog ko. Pagising ko, alas 2 na. Alas 5 na.
Sabi ko, kaya mo pa kasi nasa Philcoa pa sila Sir Michael. Kaya mo pa umabol. Salubong lang kayo, Fairview ka lang.
Saktuhan na nga eh, no?
Buti ginising ako sa ihi, alauna. Wala na, ihi na, ligo dito. Parang mga alas 2 na siguro ako nakalis.
Hindi kasi ako makatulog kagabi.
Iniisip mong biyahe.
Ano ko sa nakatulog? Alauna na yata yun. Titikan mo nga ako dito.
Binakawan Falls. Binakawan Falls pala.
Ako ba tinitikan mo?
I see mountain. Sarap ng bike dito. Puro downhill.
Lumboy sa inyo?
Lumboy din.
Ano, Bicol? Bicol?
Bisaya!
Bisaya?
Ha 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 ha. Nasa gitna kami ng kagubatan. Kagubatan.
Sa gitna ng kawalan.
Sa gitna ng kawalan.
Hindi ka rin talaga pwede magpaabot dito ng dilim. Puta, hindi ka makakabalik mag-isa.
Oo.
Maabutan ka ng dilim.
Pero kung nakarecord dito sa yung trail, sa Kumoto kaya sa Google, pwede to. Sa gabi nga lang, wala ka na nga ilaw. Ay, ang ganda. Ang ganda nung nasa likod ko, bundok. Ayan, dito kami dumadaan sa puro sagingan. Kumbaga assault na to. Paakyat ng papunta dun sa Spadang Bato.
Sayang mo sa amin, pre, oh.
Natural ba nalalaglag? Ay, oo.
Hindi, pinutol.
Ay, hindi. Baka kinukuha na nila to.
Babalikan.
Siguro.
Okay, wala namang magnanakaw niyan dito dahil pare-pareho naman sila ng produkto, no?
Mga dahon ng saging. Ay, ano? Saging.
Siguro talaga sinadya dito na puro saging ang itanim nila, no?
Hindi, baka talaga produkto na yan dito.
Pwede. Ang daming puno ng saging. Ayun, lahat.
Ang style kasi ng pre, pag nagpatubo ka ng isa, susuyo ng susuyo yan eh.
Ah, oo.
Tutubo ng tutubo. Tulad niya, no?
Mm.
Anak niya yan.
Ah, ganyan, oo.
Oo. Kaya kahit hindi ka magtanim na magtanim, tutubo ng tutubo yan.
Tutubo, oo.
Mm. Di ba dyan nagulangan yung matking?
Mm.
Ng pagong? Ang kinuha yung taas. Mm.
Hindi ko alam kung nasa kalahati na kami ng bundok pero napansin na namin, tanaw na namin yung bayan ng Rodriguez dito sa baba.
Lumaki na yung TV, oh.
Ha?
<laughs> Ano, Rick?
Yung ano?
Kaya pa, Rick?
Ano na, 3 inches na yung TV kanina,
Ha?
Kagayin mo na ako.
1 by 1.
Maliit lang yung kanina.
Konti na lang. 1 kilometro na lang daw.
3 inches na yung TV, oh.
Oh.
<laughs>
Nakauban ni.
Ah. Dinadaanan namin ngayon, puro batuhan na. Sabi ng tour guide, malapit na. Yeah.
Grabe na to. Mataas, mataas na to. Ha? Ano ba talaga to?
Kailangan ingat-ingat lang din sa pag-akyat dahil yung mga bato
Ano to? Anong ginawa natin?
malalaki na, parang matutulis. Kaya advisable dito trekking shoes o kaya yung sandals na pang trekking din. Sabayan pa ng medyo malambot ang lupa. Kaya dapat doble ingat.
Spadang bato? Pinapahirapan mo kami.
<laughs>
Animal ka. Mahirap na masarap to. Kabato. Ano ba itong ginawa natin?
Yeah, aray ko. Ah. Eh, ano ba to? Ah. Oh.
Assault na to, assault na.
Grabe naman itong bato.
Buti na lang meron tayong kinakapitan na sa gilid.
Buti may tali, no? Kung wala, di makyat to. Ah, wala tong lubid dito, wala to. Laking tulong nito. Ah. Lupay-pay na.
Lupay-pay na daw.
Ah, lupay-pay na. Ah, may ganito sa amin. Sa patag, hindi ganito. Ito, may sampayan, oh.
Puro kawayan naman ang pinasok natin. Kanina puro punong kahoy na matataas. Ngayon puro kawayan naman.
Pauwi na kami. 11:42 na. Bago matapos yung picture taking doon sa taas ng Spadang Bato. Ayan. Medyo mabilis yung pababa namin pero yung paakyat medyo mabagal dahil may kasama kaming senior. Enjoy naman.
Hindi ko alam sa kanan.
Ito yung mga kasama ko, nasa unahan ko.
Mahaba dito na yung pagliko natin. Yung arko ni Noah, nakalutang ng gano'n, no?
Sumadsad sa kabila.
Oo. Maganda rin puntahan yun.
Punta na namin yan.
Tara ngayon!
Ano tayo?
Lan!
Di ba yun, sir? Dalawa yung sabi, di ba yun?
Tara ngayon!
Sabi yung
Ayaw mo sumagot. <laughs>
Ha?
Tara ngayon eh. <laughs> Tara na. Hindi na nga makangiti yung mga kasama natin eh.
Ano? Oh, libre lang, libre.
Eto, puntahan na, naghihikaw, sabi niya.
Punta natin yan.
Hindi pa raw siya napapagod.
Matayaas. Kahit pagod ako, pilitin ko talaga.
Hindi, reset natin.
Libre, wala nang bayaran.
Reset natin yan.
<laughs>
Mga nagkakayaya ang pamag-ayahas daw. <laughs>
Mukhang bitin pa.
Pinupulikat ng mga binte. <laughs>
Baka hindi ayas. Ay, ayaw.
Ayan.
Ayaas na, ha?
Baka hindi ayas,
Ayaw na.
Ayaw.
ahas.
Ayaas.
Hindi nakikita ko sa vlog yan. Mga ano, magaganda. Maganda rin yung view yan.
Mount Ayaas?
Noah's Ark nga tawag nila dyan eh.
Oo.
Akala ko sa Tanay yun.
Iba pala yung Noah's Ark na pinuntahan natin.
Diyan pala yan.
Yan pala yun.
Mount Ayaas.
Kaya ginaring natin. Ano tayo?
Kasi dito ang ayas eh. Diyan yung Noah.
Oo. Di, isisip natin yan.
Noah sa
Kung ano.
Pati yung mayayaman,
dito yung ulap.
Sila pa rin ang tour guide natin.
sigurado. Oo, didayuhan yan doon.
Madayan dito.
Oh, dito pa rin yung daan.
Magsisipag ako doon.
Ha?
Tapos cable car pababa.
Dito pa rin yung daan.
Dito pa rin doon.
Mga 300 pababa. Isang gano'n. Pag galing sa taas, paket 1,000.
Cable car.
Mataas siguro yun, no?
Cable car.
O kaya kahit yung ano, zipline.
Wala nagpapagawa pa rin sa Pilipinas.
Dapat pagpagawa kayo zipline, magmula doon sa Spadang Bato, pababa dito oh.
445 lang.
Pulis pa naman.
Ano yun?
Baka malayo pa siguro.
Yung dyan, kuya, ba't hindi nyo gawa ng may harness yung umaakyat doon sa tuktok para mas safe?
Nandito na kami sa may main road. Nagpapahinga na lang kami sa tindahan. Yung mga kasama ko, yung natitira. Si Rick tsaka si Rod.
Ah, pagka gusto ng harness, takot na takot talaga, pwede meron din. Kasi pwede naman yun eh, naka-harness, tapos nakakawit doon sa kable, di ba?
Naiwan.
Meron kami sir.
Diyan kami galing kanina.
Para kung out of balance man, nakalambitin lang siya.
Tapos itong kalsada sa may left side, yan yung papuntang Mount Ayaas.
Di ba?
Diretso. Tama.
Hindi, mas safe pagka ganun.
Doon namin tinatalo sa may sayang.
Oo.
Kable, oo.
Oo, yung may bakal.
Kahit yung sa bewang lang.
Oo.
Kaya,
Kaya yung tipo niya ng ano.
Downhill!
Yung pinagtabi sa akin, yung dito. Doon ka na lang sa ano eh, tinambayan natin. Yung ano lang yung...
takbo ka pabilis yung, oh, bilis.
Oo, mabilis na ito. Palusong eh.
Dapat-dapat ka naman.
<laughs> Dapat. Sigurado talaga.
Dapat-dapat. Mabilis nga, pero
Dapat ka talaga.
Hindi, dapat, tsaka dapat dito naka full face ano ka, helmet. Pag sumeblang ka, mahirap yung ano, half face lang.
baka makadiretso ka dun sa ano na yun. Kasi wala kang minor niyan eh.
Oo.
Rock Garden section. Sa mga nagda-downhill, gustong-gusto rin nilang ganito. Mabato. Kaso nga lang, nakapulso sila.
Pulsos talaga gamit dyan sa ganyan.